Marami pa, pre.
Liliit.
Uy, buka doon.
Parang buro ah. Ganun.
Ayun, ang laki.
Ayun.
Ayun.
Kumalimuyak ka.
Puro patay eh.
Bakit patay ano?
Puro patay ang puta.
Patay ba?
Hmm.
Ayun, uod. Sikretong pamain na tilapia.
Yung mga nasa ilalim patay.
Eh, bakit?
Mga tubig.
Yung tubig.
Pa, may butas na yan, pare.
Ang dami. Ang daming patay. Yan pare, puro patay oh. Ang ganda pa niya.
Oh, pwede pa yan, no?
Ang ganda pa niya.
Pwede pa naman yan.
Oo, ang daming patay, pare.
Yun.
Ang dami namatay. Ilan na yung buhay, ano?
Nakaibabaw lang yung buhay eh. Kukunti.
Hindi kamatay, no? Tata.
Yan, ang daming patay oh.
May butas pa yan. Ba't ka ganun? Pwede pa kaya yan?
Oo.
Pwede yan.
Maputi eh.
Kakagatin yan.
Puti.
Tubig kasi oh.
May tubig.
Hmm.
Baka nalunod, no?
Pero marami to kung lilinisin talaga.
Kamatay. <laughs> Kamatay. Parang hindi naman patay yan, eh, no?
Yung tubig eh. Ayan. Labo.
Ang gulo. Wala namang ano, ano.
Tayo.
Ay.
Bistan?
Eh, parang Marcy din na rin. Pula rin.
Bistan? Bistan?
Oo, gusto nga ito.
Mga bistan yan. Ito, bistan na ata ito eh.
Pare, kaya kasi.
Bistan.
Tara, lukong tayo.
Ang dali isa pang ito.
Yes, nga.
Sa akin to, no?
Ay. Ay, grabe.
Dore, dore.
Doraemon.
Dore, dore.
Dore, Doraemon.
Initan.
<laughs> Balik ilog kami, oh.
Uh, init.
Ano po wala, oh. Ganda ng kulay ng tubig, no?
Para yung masa na sa inyo.
Ay, pare Joey.
Lalayo-layo pa tayo. Okay, sa uod.
Yun, oh.
Init. Lamig mo isang sopa.
Ha? Bitawan ko yata yung goma ko.
Alin ba ma ito?
Naku ni parin Bo.
Maliit? Oh. Kala ko pulot ko lang eh. Yes. Set up lang, set up. Huli, oh. First catch. Pare mo wala, oh.
Awe!
Huli.
Hee! Awe!
<laughs>
<laughs> Pare, kahit patay.
Malakas din eh, oh.
Oo. Yeah, yeah. Pare, kinakagat.
Malaki.
Yung masa ko kinakagat.
Masa?
Sige, yan, kagatin mo. Dari, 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 dari.
Oo, oh, ganda lang, ganda-ganda labanan niya. Huli. Dalawa na. Oo na, dalawa na, huli. Apa? Roho? Ito, roho.
Mm.
Roho. Roho, roho. Roho, roho ah.
Wow.
<laughs> Ah. Ah. Roho, roho to ah. Huli! Huwag kang kakawala. <laughs> Huli oh.
Kaya to.
Ano para bola oh.
Baka ano, roho.
Kaya yan.
Janitor ata.
Ano kaya? Hindi, malaki. Parang mabigat eh.
Umiikot pare.
Ha? Huli.
Ay, janitor.
Diyan ito. Pucha.
<laughs> Tikat tama.
Ito. Nasabitan.
Bitan.
Ganda ng pagkaka, ano eh, no?
<laughs>
Laki. <laughs> Diyan ito. Kala namin roho na eh. <laughs> Laki. Uh. Nagkaka, oh. <laughs> Kigig, kigig.
Malagapak. Malagapak.
Ayan.
Kala ko roho na ba?
Oo nga eh. <laughs> Lapad.
Dapat.
Ayos. Imo na naman, oh. Huli, oh. Yun, oh. Huli na naman, oh. <laughs> Huli na naman, oh, mga Joel, oh.
Parang mal... Ay, hindi. Hindi mo ba?
Imo.
Hindi pa dapat yung kanina. Wala
<laughs> Huli. Huli ni mo.
Wala pa doon. Yung isa na.
Ay, may orange na yan.
<laughs> Tayo mo. Ano pain mo? Ano pain?
Masa.
Masa?
Nasa ba yan?
Diyan lang sa gilid? Laki ah.
May labilab.
Ayos ah.
Daw, pare, baka pa wala pa.
Ayan ah.
Ro!
Maliit lang. Ikawin mo ano.
Kaya yan, pre.
Oo.
Hihi.
Laki na, good size ano.
Ayaw kumagat sa akin.
Umasa lang, hindi kita umasa.
Lipat ka pre.
Makapagmasa nga lang.
Dito ka sa tabi ni pare oh.
Tatlo na. Tatlo na, no?
Oo. Oh. Laki ni Ro.
Raha.
Ro. Oh.
Tatlo ng koro-koro kokok. Dami ron, no?
Hmm.
Ay,
Ro.
ay, tatlong kilo na yan, oh. Ayos. Oh, laki ng burase, oh. Para sa Venas, ah. Sayang na sayang. Andun to yung bayaw ko, eh.
Ah?
Asin ba?
Bayaw ko.
Ah?
Tsaka, pangin ko.
Burase. Laki ng burase. Kami iyaw.
Sayang, nanap daw ako, eh. Sayang, oh. Di pa ako nag-iinit, eh. Napakakuhuli. <laughs> Baka nakuha mo na ako.
Ah, parang gumawa pang pulutan.
Oo, oh, kumuha ka pare.
Oh.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Hindi mo nag-iinom yun. Hindi. May sadya lang yun. Nahanap daw ako. Oh, dami na, oh.
Eh?
Hmm. Yes.
Tatanaw pare.
Ayos.
Dami.
Ayos. Kaya sayang.
Dadalhin mo pa yung ulo niya. Eh, pwede rin, ano?
Hmm.
Kaso nandun tayo, masasarap doon. Isda yun.
Oo, isda. Yung masarap doon.
Ilaw lang. Ilaw lang.
Hmm.
Okay, ano?
Ila yun.
Pwede.
Ito.
Nakuha ko. Guys, guys, tama? Pumunta yun, sabi mo, pumunta.
Pumunta yun, oh.
Naka-online.
Hindi, mayroon yan. Ay, sige na.
Ayos. Hindi na ako hanan. Iyon, linagay na po. Yung saluyot, oh.
Lapit niyan. Tayo nakakain.
Ay, pare mo doon. Pare mo.
Pagkulo, okay na.
Buba. Asan? Oo. Sakto lang yan, ano?
Hmm.
Alin yan?
Daw, sabi.
Ay, yung dahon. Ah, oo. Dahon.
Tayo kakain sa dahon.
Kain tayo ng dahon.
Nagkaon, nagkaon. Kaon, kaon.
Baligtad, pre. Baligtad.
Lugi si, ano ah, Turumpoy ah.
Sumpoy.
Uy, hindi ka pumunta.
Oh, pre, ikaw tayo isa.
Saan?
Ayan.
Hindi ah. Dahil kanin pupunta si Trongkoy.
Oo. Huwag natin mauubos yun.
Ayos.
Kaon, kaon, kaon. Mukha, mangkok.
Oo, pwede na ha. Hanguin ko na ba yan?
Pwede na to, no? Ang sandok, no, pare?
Oh, sige na. Hmm. Ayos.
Ginisang saluyot with sardinas.
Saan to? Alisin kaya natin yung dumi, no? Alisin pa natin.
Mm-hmm. Hmm? Turyong, wala ka pa, turyong.
Ano mati? Kain na.
Baying!
Sakto lang pala yung luto eh. No?
Hmm.
Kala ko hilaw eh. Ano niya, kain.
Pare no.
Mapapanood niya ito eh.
Nandiyan mas pare? Ano?
Wala eh.
Kaya ba, kain!
Hindi rin takit ng lakad.
Kain mo.
Kain! Nakakain ko na sa Max eh.
Lakad.
Hmm.
COVID.
Ah, kain, uy.
Sige, kakakain ko nga lang sa Max.
Ay, pakita na rin yun.
Uy, tumigil-tigil ka nga.
COVID.
Ako kumakain ka nila eh.
Ay.
Babid.
Ala, ala ba, huli ba sa ilog yan?
Sige po.
Sa bangos.
Ano COVID ah?
Saluyot, kumakain ka ba? No.
Ay, kuya, gusto mo saluyot?
Patikim, patikim.
Eh no, sarap na.
Masarap yan.
Oh, sarap na.
Meron pa dito.
Oh, kain kayo sa luyot, oh.
Meron pa dito, oh. Nilagay mo.
Ang dami pa.
Baka gusto mo?
Hindi, wag na, wag na. Tama na to. Yan ang maanghang.
<laughs> Marami natin siling nilagay pa.
Nahiwa yung sili eh. Yan, tapos na oh.
So, huh?